Sa isang payak na baryo sa lalawigan ng Quezon, nakilala si Liam bilang isang masipag at maasahang binata. Anak siya ng isang karpintero at isang labandera. Sa murang edad ay natuto na siyang tumulong sa mga gawaing bahay at maghanap buhay kahit sa simpleng paraan. Katulad na lamang ng pagbebenta ng gulay, magtulak ng kariton, o magsaka tuwing bakasyon. Hindi siya nakapagtapos ng kolehiyo, ngunit prosigido siyang umasenso sa sarili niyang paraan. Sa kabilang dako, si Angela ay isang dalagang may angking ganda at talino. Galing siya sa mas nakakaangat na pamilya. Ang kanyang ama ay isang opisyal sa munisipyo, habang ang kanyang ina naman ay may maliit na butika sa bayan. Nakilala ni Liam si Angela sa isang outreach program ng kanilang paaralan, kung saan siya ay naging isa sa mga tumulong bilang volunteer. Sa unang tingin pa lamang ni Liam kay Angela, tila ba huminto na ang oras. Ang kanyang simpleng mundo ay biglang nagkaroon ng kulay. Sa kabila ng kaba at pag-aalinlangan sa pagkakaiba ng kanilang estado sa buhay, lakas loob siyang lumapit at ipinakilala ang sarili. Hindi niya inaasahan na magiging magaan ang loob ni Angela sa kanya. Nagsimula ang lahat sa simpleng mga usapan, kamustahan, palitan ng opinyon, at pagtulong sa proyekto, hanggang sa dumalas na ang kanilang pagkikita. Si Angela ay hindi tumitingin sa estado ng buhay, kung hindi sa kabutihan ng puso. At doon siya humahanga kay Liam. Walang pagkukunwari, tapat at may pangarap. Lumipas ang ilang buwan, at ang kanilang pagkakaibigan ay unti-unting umusbong patungong pag-ibig. Hindi naging madali para sa kanilang dalawa. Ang pamilya ni Angela ay tutol kay Liam. Para sa mga ito, si Liam ay hadlang sa magandang kinabukasan ng kanilang anak. Ngunit kahit ganoon, pinili ni Angela si Liam. Palihim silang nagkikita sa bawat tagpo. Mas lalong tumitibay ang kanilang pagmamahalan. "Balang araw," sabi ni Liam, habang hawak ang kamay ni Angela sa ilalim ng punong mangga. "Gagawin ko ang lahat para matanggap ako ng pamilya mo. Hindi ako mananatiling ganito habang buhay. Aakyat ako sa rurok, hindi lang para sa sarili ko, kung hindi para sa ating dalawa." Ngumiti si Angela at sumagot.
Hindi ko kailangan ng yaman, Liam. Ikaw lang ay sapat na. Pero kung yan ang pangarap mo, ay susuportahan kita.
Nang gabing iyon, sumumpa si Liam sa sarili na kahit anong mangyari ay hindi niya papabayaan si Angela. Siya ang inspirasyon, ang lakas, at ang dahilan kung bakit siya patuloy na nangangarap. Akala niya ay walang makakabuwag sa pagmamahalan nila. Ngunit hindi niya alam, ang kapalaran ay may nakahandang unos na yayanig sa lahat. Lumipas ang ilang mga linggo na mas lalo pang mas naging matatag ang relasyon ni Liam at Angela. Kapwa sila puno ng pangarap. Si Liam ay nagsimulang mag-ipon mula sa kanyang trabaho bilang kahero sa hardware, habang si Angela naman ay patuloy sa kanyang pag-aaral ng accountancy. Tuwing Sabado, nagkikita sila sa paborito nilang tambayan, isang maliit na kubo sa gilid ng ilog. Tahimik at malayo sa mapanuring mga mata ng mga tao. Ngunit isang araw, biglang nag-iba ang ihip ng hangin. Naghintay si Liam buong hapon sa kanilang tagpuan. Bitbit niya ang gawa niyang scrapbook na puno ng kanilang litrato at mga pangarap. Isang simpleng regalo sana para sa anibersaryo nila. Ngunit hindi dumating si Angela. Kinabukasan, nagtungo siya sa bahay nina Angela. Doon siya sinalubong ng malamig na tingin ng ama nito. "Wala na si Angela dito. Huwag ka nang bumalik pa," mariing sabi ng matandang lalaki. "Nasaan po siya? At bakit po? May nangyari po bang masama?" Gulat na tanong ni Liam. "Masama bang matuto siyang pumili ng tamang kapalaran? Masama bang sumama siya sa lalaking kaya siyang bigyan ng magandang buhay? Tanggapin mo, Liam. Iniwan ka na ng anak ko. May iba na siyang kasama at may iba na siyang mahal. Isang anak ng may-ari ng bangko sa Maynila." Parang sumabog ang mundo ni Liam sa mga narinig. Hindi siya makakibo. Nanginginig ang kanyang tuhod habang pinipigilan ng mga luhang gustong kumawala. Hindi niya matanggap. Parang isang masamang panaginip lamang ang lahat. Sinubukan pa niyang magtanong-tanong. Nagpadala ng mga sulat. Naghintay araw-araw sa tagpuan nila. Ngunit si Angela ay tila ba naglaho na parang bula. Wala siyang iniwang kahit anong paliwanag, kahit simpleng paalam. Dumaan ang mga araw na puno ng lungkot, galit at pagkalito. Wala nang saysay sa kanya ang mga pangarap. Ang scrapbook na ginawa niya ay tinapon na lamang ng hangin sa kanyang bubong. Basang-basa ito ng ulan.
"Bakit mo ako iniwan, Angela? Bakit mo ako iniwan?" Sigaw ni Liam habang nakaupo sa madilim na silid. "Pinangarap kitang isama sa bawat tagumpay ko. Pero ngayon, parang ako na lang ang nangangarap na mag-isa." Hindi niya alam kung alin ang mas masakit. Ang biglaang pagkawala ni Angela o ang ideyang pinili nitong sumama sa isang mayaman at iwan siya sa gitna ng mga pangarap nilang dalawa. At sa gitna ng kanyang pagkawasak, unti-unting nabubuo ang isang desisyon sa kanyang puso. Kung iiwan siya dahil wala siyang kayang ipagmalaki, babawi naman siya, hindi para balikan si Angela, kung hindi para patunayan sa sarili na kaya niyang tumayo, kahit iniwan at kahit wasak na wasak siya. Sa bawat patak ng luha ni Liam, kasabay ang paglikha ng panibagong pangarap. Isang pangarap na hindi na lamang nakasentro sa pag-ibig, kung hindi sa sarili ng pagbangon. Bumalik siya sa Maynila bitbit ang iisang bag, kaunting ipon, at pusong puno ng sugat. Walang kasiguraduhan kung saan siya magsisimula, pero determinado siyang humakbang. Nagsimula siya bilang tagalinis sa isang construction site. Sa ilalim ng araw at ulan, tinanggap niya ang lahat ng trabahong maibibigay, kahit pa mababa ang sahod, kahit pa inaalipusta siya ng iba. "Hindi ako mananatiling tagapaglinis lamang habang buhay," bulong niya sa sarili habang sinasahod ang pawis sa noo. Sa gabi, nag-aaral siya ng basic online business at marketing sa isang internet cafe. Pinag-iipunan niya ang kada oras ng gamit ng computer, habang ang iba ay naglalaro ng online games. Siya naman ay nanonood ng mga tutorial kung papaanong magbenta sa social media, paano mag-handle ng customer, at paanong magbukas ng maliit na negosyo. Minsan ay naglakad siya ng 3 kilometro pauwi para lamang siya ay makatipid. Kumakain siya ng tinapay at umiinom ng tubig sa tanghalian, ngunit hindi niya iniinda ang gutom. Dahil sa tuwing naiisip niya ang nangyari sa kanila ni Angela, muling lumalakas ang kanyang loob at muling umuusbong ang mga pangarap sa kanyang puso. Lumipas ang isang taon at nakapagbukas siya ng maliit na online hardware supply gamit ang perang kanyang naipon mula sa mga diskarte niyang natutunan online. Unti-unti siyang nagkaroon ng customer, mga nagkukumpuni ng bahay, maliliit na kontraktor, at maging mga estudyanteng nangangailangan ng material sa proyekto.
Isang gabi, habang pinoproseso niya ang mga order, bigla siyang napangiti. Ito na yun. Simula pa lang pero malayo na sa dati. Sa kanyang ika-25 kaarawan, imbes na maghanda ng engrandeng selebrasyon, nagpadala siya ng pagkain sa mga construction workers sa dating pinagtatrabahuan niya. Nakangiti siyang nakatayo sa malayo. Pinapanood ang mga taong dati niyang kasama sa paghihirap. Kaya ko palang umasenso, kahit iniwan ako. Kaya ko palang maging matagumpay, kahit nagumpisa sa wala. At sa bawat pagsulong niya sa negosyo, dumarami ang tumutulong at naniniwala sa kanya. Maging ang ilang mga negosyanteng dating umahamak sa kanya ay ngayon ay kumukuha na ng serbisyo niya. Subalit sa likod ng tagumpay ay ang tanong na hindi pa rin niya masagot-sagot. Nasaan na si Angela? Masaya na ba siya? Totoo bang minahal niya ako noon kahit sandali? Hindi niya alam kung gusto pa niyang sagutin ang mga tanong na yon o kung dapat na niyang limutin ang kahapon. Ngunit ang tadhana, minsan ay hindi pa rin tapos maglaro. 3 taon ang lumipas. Mula sa isang maliit na online hardware shop, naging supplier si Liam ng ilang kilalang construction company sa Metro Manila. Nakaipon siya ng sapat upang magtayo ng sariling bodega sa Bulacan. At kinuha niya pa ang ilan sa mga dati niyang kasamahan bilang empleyado. Ang dating tagalinis, ngayon may sarili ng opisina, may sekretarya, accountant, at logistics team. Sa loob ng kanyang opisina ay nakasabit pa rin ang larawan ng simpleng kubo sa ilog, ang dati nilang tagpuan ni Angela. Hindi upang sariwain ang sakit, kung hindi upang paalalahanan ang sarili kung saan siya nanggaling at kung sino ang dahilan ng kanyang unang pangarap. Isang araw, habang nakatayo sa veranda ng kanyang bagong bahay, pinagmasdan niya ang lupang binili niya sa isang eksklusibong subdivision. Hindi na siya ang dating Liam na hinahamak-hamak. Siya na ngayon ang pinagkakautangan ng loob ng marami. Mga taong binigay niya ng trabaho, ng pagkakataong bumangon. Ngunit kahit tagumpay ang nasa harapan niya, may bahagi pa rin ng kanyang puso ang nananatiling tahimik. Ang isang tanong ay hindi pa rin niya masagot-sagot. Paano kung mali ang lahat ng inakala ko? Paano kung hindi siya ang may sala? Isang gabi, habang nag-aayos ng lumang mga gamit, nakita niya ang lumang scrapbook na nabasa ng ulan noon. Inayos niya ito at muling binuklat ang mga pahina. Kulang-kulang na ang mga ito dahil ang iba ay tinangay ng malakas na hangin. Pero may mga sulat, mga litrato, mga pangarap na isinulat nilang dalawa na naroon pa rin. Sa likod ng isa sa mga pahina, may isang sulat na tila hindi niya nabasa noon. Nabura na ang ilang bahagi ngunit mababasa pa rin ang unang linya.
Liam, kung mababasa mo man ito, hindi ako sumuko. May pilit na nagpahiwalay sa atin, pero hindi ko to ginusto.
Nanginig ang kanyang kamay habang binabasa ito. Hindi niya namalayan na nanlalamig na ang kanyang noo. Ang pagkakaalam niya ay iniwan siya, ipinagpalit sa mayaman. Ngunit ang sulat na yon ay tila may ibang sinasabi. Nais niyang hanapin ang katotohanan. Nais niyang malaman ito. Ngunit saan siya magsisimula? Wala siyang anumang impormasyon patungkol kay Angela sa mga huling taon. Kinabukasan, kinausap niya ang isang kaibigang may koneksyon sa isang news agency. Kailangan kong malaman kung nasaan siya. Angela de los Reyes, taga San Vicente. Matagal na kaming hindi nagkikita. Binigyan siya ng pangako ng kanyang kaibigan. Bibigyan kita ng update sa loob ng isang linggo. Pero Liam, sigurado ka bang gusto mong buksan ulit ang pintuang ito? Hindi ko na hinahanap ang pagmamahal. Ang hinahanap ko lang ay ang totoo, ang tamang kasagutan. Sa kanyang tagumpay, isa lang ang kulang. Ito ay ang kapayapaan. At para makamit iyon, kinakailangang harapin ni Liam ang anino ng nakaraan. Isang linggo ang lumipas bago muling nagbalik ang kaibigan ni Liam dala ang balita. Natuntun ko na siya, ani Jomar, isang reporter sa local news outlet. Nasa probinsya siya ng Tarlac. Hindi pala siya sumama sa anak ng may-ari ng bangko tulad ng sabi ng tatay niya. Sa totoo lang, ang kwento ay malayo sa alam mo. Natigilan si Liam dahil doon. Nanginginig ang mga kamay niya habang hawak ang papel kung saan nakalagay ang address. Ilang saglit pa'y napalunok na lamang siya ng malalim at tumingin sa malayo. Kinabukasan, maagang bumiyahe si Liam papuntang Tarlac. Mag-aalas 10 ng umaga nang makarating siya sa isang maliit na barangay. Habang pababa siya ng sasakyan, tanaw niya ang isang maliit na tindahan sa ilalim ng puno. Doon ay may isang babae na naglalagay ng paninda sa mga estante. Hindi siya kaagad nakalapit. Parang unti-unting bumagal ang oras habang tinitingnan niya ito. Ang mga mata, ang kilos, ang simpleng ngiti ay hindi nagbago. Angela? Bulong ni Liam. Napalingon si Angela. Nanlaki ang mga mata nito. Bumagsak kaagad ang hawak niyang bote ng suka sa lupa.
Liam?
Halos hindi makapaniwala ang boses ng dalaga. Tahimik ang sumunod na sandali. Walang salitang makapuno sa mga tanong, mga sugat ng kahapon. Pero sa huli, si Angela ang unang nagsalita.
Akala ko, hindi na tayo kailanman magkikita.
Ako rin, sagot ni Liam. Pero kailangan kong malaman ang katotohanan. Ikaw ba talaga ang umalis? Ikaw ba ang pumili sa mayamang lalaking yon? Napayuko si Angela. Ilang patak ng luha ang bumagsak sa kanyang pisngi. Bago ang dalagay sumagot.
Hindi ako umalis dahil ginusto ko. Pinilit ako ng tatay ko. May banta siya kay mama. May papadukot daw ako kung hindi ako susunod sa kanyang mga gusto. Kaya noong araw na yon, hindi ako nakarating. Isinakay nila ako kaagad papuntang probinsya ng tiyahin ko. Walang cellphone. Walang karapatang lumabas. Para akong naging preso.
Napakuyom ng kamao si Liam. Lahat ng taon ng sakit, galit at paghihirap ay nagkaroon ng malinaw na kasagutan. Dahil doon ay ngayon lang siya muling huminga ng maluwag. Akala ko ipinagpalit mo ko dahil wala akong maibigay. Mahinang sabi niya.
Hindi, Liam. Ikaw lang ang minahal ko. At hanggang ngayon, ikaw pa rin ang mahal ko.
Tumingin siya sa mga mata ni Angela. Sa gitna ng hirap, ito pa rin ang mata ng babaeng minahal niya noon. Ngunit iba na siya ngayon. Hindi na siya ang dating Liam na nangangarap lang. Siya na ang Liam na kayang tumupad sa pangarap. Gusto kong malaman ang totoo. Pero ngayon alam ko na. Angela, handa ka bang magsimula tayo muli? Tahimik na naupo sina Liam at Angela sa ilalim ng punong mangga sa tabi ng maliit na tindahan. Ramdam ang bigat ng bawat hininga, bawat titig, at bawat salitang nais sabihin, ngunit natagalan bago mabigkas.
Hindi naging madali ang lahat, Liam.
Mahinang bungad ni Angela.
3 taon akong halos nakakulong. Tinangka akong tumakas ng 2 beses. Pero lagi akong nahuli at nababalik hanggang sa nagkasakit si Papa at saka ako pinalaya. Pero huli na ang lahat. Iniisip ko, siguro ay nakalimot ka na.
Hindi, sagot ni Liam. Hindi ako nakalimot. Mariin ang kanyang boses. Hindi ko nakalimutan yon. Pinilit ko lang paniwalain ang sarili ko na mas mabuting tapusin na lamang ang lahat sa ating dalawa dahil sa mga nangyaring yon. Pero sa puso ko, hindi kita kailanman kinalimutan. Lumuhod si Liam sa harapan ni Angela. Inilabas ang isang peraso ng sulat. Ang natagpuang mensahe mula sa lumang scrapbook. Hindi ko ito nabasa noon. Kung nabasa ko ito noon, baka nag-iba ang lahat. Nang makita yun ni Angela, napahagulgol siya.
Yun ang huling pagkakataon na naisulat ko ang nararamdaman ko. Sinubukan kong ilagay sa scrapbook. Umaasang balang araw ay matutuklasan mo.
Tila muling bumalik ang mga alaala. Ang ilog, ang kubo, ang pangakong sabay nilang binuo. Ngunit kasabay nito ang hapdi ng mga taon na nawala. Ang mga salitang hindi nabigkas, ang mga sakit na inilihim, at ang mga gabing parehong nagdusa ngunit walang magawa.
Ano nang gagawin natin ngayon?
Tanong ni Angela. Bahagyang nanginginig ang boses.
Marami nang nagbago. May sarili ka ng mundo. May pera ka na. At maganda na ang buhay mo. Pero ako, simpleng babae pa rin.
Ngumiti si Liam. Marahan ngunit matatag. Hindi kita minahal dahil sa estado mo noon. At lalong hindi ko babawiin ang pagmamahal ko dati sa simpleng pamumuhay mo ngayon, Angela. Ang puso ko, kung nasaan ka, doon pa rin ito nakatali. Napayuko si Angela. Nangingilid ang mga luha.
Pero paano ang mga sugat ng nakaraan?
Hinawakan ni Liam ang kamay niya. Mariin ngunit may paggalang. Lahat ng sugat, may panahon ng paggaling. At kung pipiliin mong simulan muli, kasama ako, tayo ang magiging gamot sa isa't isa, Angela. Hindi kaagad sumagot si Angela. Ngunit nang sa wakas ay tumingin siya kay Liam, may liwanag sa kanyang mga mata. Liwanag na tila muling nabuhay.
Hindi ko alam kung saan tayo dadalhin ng pagkakataon, Liam. Pero kung pipiliin mo pa rin ako, syempre pipiliin rin kita. Kahit may takot, kahit may sugat, handa akong maghilom. Handa akong patuloy kasama ka. Dahil ikaw lang ang lalaking minahal ko.
Matapos ang emosyonal na pagkikita, nagdesisyon si Liam na manatili muna ng ilang araw sa Tarlac upang makilala muli si Angela. Hindi na bilang alaala ng kahapon, kung hindi bilang babaeng nasa harap niya ngayon. Iba na ang takbo ng panahon. Ngunit ang tibok ng kanilang mga puso ay tila hindi kailanman nagbago. Nang gabing iyon, dinala siya ni Angela sa kanilang maliit na bahay. Simple ngunit malinis at puno ng alaala ng kanyang paglaban sa katahimikan. May ilang larawan sa dingding. Karamihan ay siya lamang mag-isa. Napansin ni Liam ang isang frame na may lumang litrato nilang dalawa. "Bakit mo pa rin to tinago?" Tanong niya, bahagyang natigilan.
Dahil hindi ako kailanman tumigil sa paniniwala na darating ang araw na magkikita tayong muli.
Sagot ni Angela, na puno ng pagmamahal at damdamin. Kinabukasan, inanyayahan ni Liam si Angela na sumama sa Maynila. "Gusto kong ipakita sa'yo kung ano ang naging bunga ng sakit at pangungulila natin noon," aniya. At sumama nga si Angela.
Sa Maynila, hindi makapaniwala si Angela sa laki ng warehouse, sa dami ng empleyado at sa respeto ng mga tao kay Liam. Sa loob ng opisina, inilapit siya nito sa isang larawan na nakasabit sa dingding. Ang kubo sa tabi ng ilog, ang lugar ng kanilang mga pangarap. Lahat ng ito ay nagsimula sa lugar na yon, ani Liam. At kung hindi mo ko iniwan o hindi ka nawala, siguro mas maaga itong natupad. Napaluha si Angela. At ang lahat ng ito ay bunga ng pagmamahal at sakit. Pero narito ka na, Angela. Gusto kong ibalik ang lahat, ang mga nawalang taon, ang mga pangarap nating naputol. Pero hindi ko gustong madaliin ka. Gusto kong marinig mula sa'yo. Ikaw ba? Handa ka ba magsimula ulit? Tahimik lamang si Angela. Tumingin siya sa paligid. Sa mga taong masaya, sa tagumpay ni Liam, sa larawan ng nakaraan, at sa lalaking hindi siya kailanman nakalimutan. Kung ang simula natin noon ay puno ng sakit, hayaan mo ang panibagong simula natin ngayon, Angela, ay mapuno ng pag-asa. Ngumiti si Liam at sa unang pagkakataon sa matagal na panahon, tunay ang kanyang ngiti, magaan, masaya, at puno ng pag-ibig. Lumipas ang ilang buwan mula nang magtagpong muli sina Liam at Angela. Unti-unti nilang binuo ang tiwala, ang koneksyon, at ang mga pangarap na naudlot ng mapait na nakaraan. Bagamat hindi na kasing inosente ng dati ang kanilang pagmamahalan, naging mas matatag ito, hinubog ng pagsubok, pinanday ng oras, at pinatibay ng katotohanan. Isang araw, inimbitahan ni Liam si Angela sa isang munting pagtitipon, kasama ang kanyang mga empleyado at ilang kaibigan. Sa gitna ng programa, humarap siya sa lahat at nagsalita. Marami sa inyo ang nakakilala sa akin bilang isang negosyanteng nagsimula sa wala. Pero ang totoo, ang simula ko ay hindi patungkol sa negosyo, kung hindi sa isang pangarap na ibinahagi ko noon sa isang taong minahal ko. Isang babaeng pinilit na mawala sa akin, pero kailanman ay hindi siya nawala sa puso ko. Napatingin ang lahat kay Angela, na noon ay nakaupo sa harap at hindi makapagsalita sa pagkagulat. Angela, patuloy ni Liam, salamat sa pagbabalik at sa pagbibigay ng pagkakataon na ayusin ang lahat. Hindi ko man mababawi ang mga taon na nawala, pero gusto kong simulan ang mga taon na darating. Darating na kasama ka. Lumapit siya kay Angela at inilahad ang isang maliit na kahon. Hindi ito singsing. Sa halip, isa itong susi. Susi ito ng bahay na ipinatayo ko sa dating lupang kinatatayuan ng kubo natin noon.
Gusto kong bumalik tayo sa pinagmulan. Pero ngayon may bagong simula." Hindi na napigilan ni Angela ang kanyang luha. Tumayo siya at niyakap si Liam sa gitna ng palakpakan ng lahat. Wala nang kailangang salita. Ang yakap na iyon ang sagot sa lahat. Makaraan ng isang taon, isang simpleng kasalan ang naganap sa tabi ng ilog. Sa mismong lugar kung saan sila unang nangarap. Wala mang engrandeng dekorasyon. Ang damdamin namang namamayani ay totoo at dalisay. Dumalo maging ang mga taong dati humusga kay Liam. Ngayon sila rin ang humanga at humingi ng tawad sa maling panghusga nila noon. Si Angela naman, muling nakasama ang kanyang ina, na ngayon ay masaya para sa kanyang anak, pati na rin ang kanyang ama. Bago ito tuluyang pumanaw, ay humingi ng tawad at nagbigay ng basbas. Sa dulo ng lahat, hindi yaman ang sukatan ng tunay na tagumpay. Ang totoo ay nasa puso pa rin nakasandig ang lahat, sa kakayahang umunawa, magmahal, at magpatawad. Lumipas pa ang ilang mga taon. Ang buhay nila Liam at Angela ay patuloy na gumanda at lumago. Hindi naging perpekto ang lahat ng aspeto ng kanilang buhay. May mga pagsubok pa rin na dumaan, ngunit sa bawat hamon, mas tumibay ang kanilang relasyon. Bilang mag-asawa, nagsimula silang magtayo ng mga proyekto na makikinabang hindi lamang sila, kung hindi pati ang buong komunidad. Si Liam, sa kabila ng kanyang tagumpay, ay hindi nakalimot sa mga simpleng bagay at mga taong tumulong sa kanya sa mga unang taon ng kanyang buhay. Si Angela naman, na dati simpleng babae lamang, ay naging katuwang ni Liam, hindi lang sa negosyo, kung hindi pati na rin sa mga adhikaing tumutulong sa mga kabataan at komunidad. Dahil sa kanilang mga proyekto, maraming buhay ang nagbago. Ang mga kabataan sa kanilang bayan ay nagsimulang mangarap at magsikap. Alam nilang kahit anong kalagayan ng buhay ay may pag-asa at pagkakataon. Isang programa para sa edukasyon at negosyo ang kanilang ipinundar. At madalas nilang binibigyan ng pagkakataon ng mga kabataang mula sa mga pook na hindi paborable para magtagumpay. At sa tuwing tinatanaw nila ang bundok sa tabi ng kanilang bahay, naaalala nila kung saan sila nagsimula. Sa ilalim ng puno, sa kubo, sa isang simpleng pangarap. Walang kalakip na yaman o material na bagay, kung hindi ang tunay na pagkakaibigan, pag-ibig, at pananampalataya sa isa't isa. Habang magkasama, muling binuo nila ang kanilang mga pangarap. Hindi nila kailanman tinulungan ang isa't isa upang maging matagumpay dahil sa kayamanan, kung hindi dahil sa pagmamahal at ang matibay na pagsuporta sa isa't isa. Hindi nila ginusto ang material na bagay bilang layunin. Ang layunin nila ay maging masaya, magtagumpay sa kabutihan, at maging inspirasyon sa iba.
Minsan habang magkasama silang naglalakad sa tabi ng ilog, na sila mismo ang nagpaganda, muling bumulong si Liam sa kanyang asawa. Minsan, mas magaan pala ang buhay kapag alam mong ang mga bagay na talagang mahalaga ay nasa iyong puso. Si Angela ay ngumiti at kinuha ang kanyang kamay.
Walang huli sa pagmamahal, Liam. Hindi man tayo nagkita noon sa tamang oras. Ngunit narito tayo ngayon at mas maligaya kaysa kailanman.
Nagkayakapan ng mag-asawa, puno ng pagmamahalan. Masayang masaya sa bawat isa, sapagkat ang dalawang dating nagmamahalan na pinaghiwalay, ngayon ay magkasama at nangako sa isa't isa na kailanman ay hindi na maghihiwalay pa. Magkasamang bobuo ng pamilya at palalakihin ang kanilang mga magiging anak.